Ba kahirap mag-apply? Risk ko naman.
Mahirap kasi marami din akong naranasan na nag-apply. Kasi 2008 pa lang nag-umpisa na ako
Ito yung tanong natin sa kanya, guys. So, sino, ang dami nagtatanong, di ba, pag tayo nag-a-apply, bago siya naging third mate, dumaan siya sa OS, sa AB, ordinary seaman, at able seaman, bago daw may mas dumaan ka pa sa kadete bago maging OS.
Oo. Bale nagdaan ako ng kadete ng 1 month kasi ganyan yan yung patakaran dito sa principal natin, sa company natin.
Oo.
Na bago ka maging third mate, galing ka sa ratings or sa cadet, kailangan mo munang mag-cadet ng 1 month.
Ordinary.
Tinatawag yan na Aringkel cadet kasi yun yung parang handover.
Ah, ganun.
Pero magiging third mate ka na pag uwi ng third mate para hindi lang maging conflict na dalawa kayong third mate sa barko. Bali, mag-aringkel cadet ka.
Ah, kadete, yun talaga.
Oo, pero handover na yan, mag-handover kayo ng isang buwan. Pagbaba nung third mate, magiging junior third mate ka na. Ikaw na yung papalit sa kanya.
Okay.
Apply ng seaman, oo.
Mahirap talaga mag-apply ng seaman.
Pero mo graduate ako 2005, pero hindi naman ako napag-graduate ko nag-ano ako ng maging seaman agad.
Oo.
Pagka-graduate ko, nag-asawa na agad ako kasi yung miss ko na meet ko, hindi ko na pinakawalan. <laughs> Kaya nagkaanak na kami.
Ah, bata ka pa nag-asawa?
Oo, 20 anyos pa ako, meron na kaming nabuntis yung miss ko, meron na kaming anak.
Ah, 20 years. Ah, may 20 years.
So imbis na magseaman ako, wala na yun sa isip ko. Ang ginawa ko, magtrabaho na lang.
Mm.
Bali umuwi muna kami doon sa probinsya ng miss ko, doon muna ako kami ng halos isang taon nakatira, hanggang sa nanganak yung miss ko. Tapos sila naman kami naman yung nagawa ng paraan na makapunta kami ng Manila para mabago yung buhay namin kasi medyo mahirap ang buhay sa probinsya.
Ang hirap talaga, ano.
Kaya ngayon, yung miss ko nauna sa Manila, sumunod ako doon. First time kong pumunta ng Manila pa noon.
Okay. Bakit gusto mo ba magbarko?
Dati hindi naman sabihin na gusto ko talaga magbarko. Bali sa umpisa kasi nung nag-college ako, pinaparal ako ng kapatid ko, yung pangalawa naming kapatid.
Oo.
Bali siya yung nag-ano sa akin, nagpaparal ng college. So nung nag-college na ako, wala pa akong idea kung anong gusto kong kunin na kurso. Ang
Ah, graduate ka talaga ng nautical marine.
nautical 2005, graduate ako 2005.
So, bago ka nag-graduate ng nautical marine, hindi ka muna nag-apply ng seaman.
Hindi muna nag-apply dahil nag-asawa man ako.
Ah, yun pala yung seaman.
Nag-asawa. Tapos priority ko, yung mabuhay ko yung asawa ko, ay miss, tsaka yung pamilya ko.
Oo.
Kaya kami ng dalawa ng miss ko, lumuwas kami ng Manila para makahanap ng Kuwan, bagong trabaho at saka bagong buhay doon.
About promotion.
Mm.
Sa about promotion ba, madali ba talaga mag-promote bilang isang anong position natin dito? OS, AB, gaano katagal sila naghihintay?
Hindi naman matagal. Meron namang iba sinwerte, isang sakay, dalawang sakay, o minsan nakadalawang sakay, nakatatlong sakay, nakaapat na sakay, depende yan.
Ikaw na kailan sakay ka?
Kung ang basihan mo galing ka sa OS, papunta ka ng AB, kailangan mong magpursige sa maganda yung performance mo. Pag makitaan ka ni chiefmate ng magandang performance, tsaka kanya ipopromote. Pero hindi lang isang chiefmate, dapat tatlong chiefmate, iba-iba. Para ma-promote ka na maging AB. Ganon din yun sa AB. Kung gusto mo maging boson, dapat meron ka rin tatlong promotion, iba-ibang chiefmate. Kung makuha mo yun sa isang kontrata, ang swerte mo.
Mm.
Pero kung kada sakay mo, isang chiefmate lang, so hanggang hanggang maging tatlo, magiging boson ka na. Ganon din sa 3rdofficer.
Okay. So, yun explain ni sir, ni third mate, no, hindi agad-agad talaga napopromote bilang isang third mate katulad niya.
Mm.
Dadaan ka talaga sa parang butas ng karayom. Totoo ba yun?
Parang gano'n na rin, pero siyempre samahan mo rin ng ano, dasal at saka sikap at saka sakripisyo.
Basta, kasi mahirap mahirap mag-stay lang doon sa position na OS, OS ka lang, AB to AB, AB ka lang.
Oo. Oo.
Yung iba kasi talaga na may nagkakaedad na
Di yung iba din kasi kontento na sila.
content tulad nito. Na-experience mo ba na-bully ka ba? O meron ba talagang taong nambubully sa isang crew?
Bully?
Kung, di ba?
Siguro sa
Pero in the real life, totoo bang may nangyayari na nabubully yun?
Pilip Pilip
Ikaw na-experience mo, hindi mo
sa bag wala, hindi naman ako na-experience. Sa bagay, ganyan naman, normal naman yun sa ating mga Pilipino, may mga biro-biruan.
biro-biroan.
Pero depende, dapat marunong ka
Yung iba, oo, mag-adjust.
mag-adjust. Kasi minsan kasi yung iba, biro lang sa kanila, sa'yo pala nasasaktan ka na.
Oo. Ito yung
Yung sa kanila normal lang, pero sa'yo masyado kang sensitive, nasasaktan ka na.
oo.
Feeling mo nabubuli ka na, pero hindi naman.
Anong payo mo sa mga taong mapang nang-aasar, joker, para pagsampa mo dito, anong ipapayo mo sa kanila?
Nangaasar, o dapat, o di yung mga payo ko, limitahan lang din yung
Kasi kasi importante talaga dito 'yan.
paggagawa ng mga joke kasi hindi lahat ng mga crew na matitibay yung loob, meron din mong madali lang masaktan.
Oo.
Kahit normal lang sa'yo na biro, sa kanila pala, wala na, nasasaktan na sila. Nagtataka ka na, hindi ka naiimikan, iniiwasan ka na, yung pala, nasasaktan na sila sa sinabi mo.
Oo.
Pero sa'yo, normal lang.
So, sir, gusto kong malaman na based sa experience mo, Ano pa yung mga pinagdaanan mo na mahirap sa posisyon mo? Ano yung pinakamahirap mong pinagdaanan sa pagtatrabaho mo dito sa barko? Sa pagtatrabaho mo ng ilang years na, ano yung pinakamahirap para sa'yo?
Sa akin, parang wala namang mahirap na simula nung nagbarko ako na experience na medyo hirapan ako.
Oo. Wala. Oo.
Yun lang yung ano, yung medyo malayo ka sa pamilya mo, siyempre hindi mo talaga maiwasan na imbis na makasama mo sila, yun ang medyo malungkot na part.
Yung
Pero sa pagbabarko, simula nung nag-OS ako hanggang naging tersyero ako, wala namang mahirap.
walang mahirap.
Lahat naman na kuan naman.
Mahirap talaga.
Di, wala naman sa trabaho, normal lang naman talaga yan.
<laughs> Mahirap naman talaga yung trabaho namin. Oo. Anong gusto mo?
Nagtatrabaho, may pressure konti. Pero wala naman yung malayo lang sa pamilya, siyempre hindi natin nagagawa dito. Iba din yung normal na dito na ginagawa natin sa barko, hindi katulad sa lupa. Pag malungkot ka, pwede kang pumunta sa ganito, ganyan, ganyan dito. Hindi, dito ka lang palagi sa laot.
Mm.
Para maiwasan mo yung mga ganon, malungkot ka, marami mang paraan. Pwede kang manood ng pelikula, maglaro ng games, mag-video okay, makiki-socialize ka sa mga kasama mo para hindi mo maramdaman yung tawag dyan,
Ayun. Socializing ang pa-importante. Yung homesick.
yung homesick. Oh, homesick.
Yan, di ba?
Kailangan mo ring makipag chika-chikaan kahit wala nang mga masyadong nonsense naman ng mga ano, kasi kailangan mo ring makipagmaritesin.
Uy. Yeah, totoo. <laughs>
<laughs>
Pero yung pagiging marites, kailangan ano lang talaga, oo.
Oo, oo, para masaya sa barko.
Pero ay yung, wag na yung mga iwasan na yung magmumura, bawal dito yan.
Oo, bawal, bawal yung mga mura.
So, bawal talaga yan. About dito sa ano, magkano na ba yung salary mo bilang isang third mate? Pero mataas, malaki-laki na ba siya kaysa sa before mo? AB.
Oo.
Pero ngayon mas
Medyo malaki-laki na ng konti pero bumaba naman yung kontrata mo. Kasi dati nung AB pa ako, ang kontrata ko 9 months to 10 months.
10 months, di ba? 10 months.
Ngayon naging third mate na ako, ang kontrata ko na lang 6 months na lang. 6 months na lang ngayon.
Mm.
So medyo tumaas ang sahod.
Umabot ba siya ng ano, ng 150,000? Ganon.
Sa ngayon ang <laughs> sahod ko nasa $2,600 pa eh, 2,660.
Ay, laki na, no?
2,660 kasi unang akto ko ngayon na third mate na full-fledged na. Kasi dati nag-junior pa ako.
So, hindi pala totoo yung kasi may mga, baka may mga nangangarap diyan agad-agad malaki yung sahod.
Oo, hindi kasi nagkadete pa ako bago ako nag third mate. So $500 lang yung sahod ko noon nung nagkadete ako.
200,000, mali, mali po yun.
Tapos nung una kong naging third mate, nag-junior, 1,660 lang sahod ko noon.
Ngayon, ngayon na-clarify na natin.
Pero kailangan mo talagang dumaan sa ganun para makuha mo yung gusto mo na ano na posisyon.
Oo.
So, 46K.
Pero yung sahod mo ngayon, sir, okay na ba sa'yo?
Oo, maganda naman. Nasa 143,000 na.
Plus palitan pa, no?
Ha?
Plus palitan pa niya.
Hindi, nasa 143,000 na ngayon yung sahod ko. Kaso nga lang, 6 months na nga lang. 6 months lang yung 6 months lang yung kontrata ko.
Ang laki na ng sahod niya eh. Ayan, eto yung reveal salary ni third mate sa atin.
Oo.
Reveal na reveal na yan. Pero ba't tumataas pa ba yan?
Oo, reveal na yan. Tumataas pag susunod na kontrata ko. Every contract tumataas dahil tumataas na yung leave pay ko.
Ay, gano'n.
Ayun, 5 days pa yung leave pay ko. So, mm, mm.
Tumataas talaga siya. Umabot ng 200. Ah. Tapos, sir, gusto ko malaman na ano, have you ever been asked to leave a position? Have you ever been asked to leave a position? Nagkaroon ka na ba ng experience na iwanan mo yung trabaho mo na parang hindi, yung trabaho mo na hindi mo na i-continue o mag-work na lang ng ibang trabaho?
Ah, wala. Hindi ko naranasan yung ganun.
Yung gano'n.
Oo. Wala akong masagot.
Talagang pinocus mo talaga to.
O kasi nung una, di, nandito na ako sa pagbabarko, di wala na akong ibang mahanap na ano.
Wala na.
At saka nai-enjoy ko naman naman.
Talagang kahit gano'ng kahirap talaga siya.
Oo, lahat naman yung hirap na lumilipas lang yan eh.
Oo.
Ang importante diyan, hindi naman talaga stay na mahirap talaga palagi, hindi naman yan ganun eh. At saka hindi rin naman palagi na, oo, tiis-tiis talaga kasi hindi naman permanent yan eh.
Ayun. Kailangan talaga tiis-tiis lang. Oo.
Siyempre, pag umpisa mong akto, mahirapan ka kasi nangangapa ka pa sa mga papeles, sa mga dokumento, sa ginagawa mo kasi hindi mo pa kabisado. Pero katagalan, paulit-ulit mong ginagawa, matutunan mo na rin. At saka makakagawa ka na rin ng time na kung paano mo maano yung time mo, mababalance kung kailan ka magpahinga, kailan mo gagawin to, kailan mo gagawin yan. Pero nung una, medyo mapipressure ka talaga. Una mong akto, mga one week, kasi hindi mo pa alam kung anong gagawin mo at saka hindi mo alam kung anong uunahin mong gagawin.
Pressure talaga. One week.
At saka ma-experience mo talaga yan.
Mm.
Pero hindi naman palaging ganun. Maano mo naman yan,
Ah, ayun.
mm,
So, explain ni sir kung gaano nga ba talaga yung trabaho na dapat hindi mo ili-leave.
walang mahirap, basta palagi mo nung ginagawa, ulit-ulitin mo lang.
Oo. Okay. So, next topic natin sa kanya, what irritates you about coworkers based of your experience? May mga nainis ka na ba sa katrabaho mo, sa naging experience mo? Yung parang naiirita ka ba? Yung parang ayaw mo siyang kasama?
Ay wala, hindi man ako <laughs> natatakot na iiwasan ko yung ganyan kasi hindi ko siya gusto.
Hindi. <laughs> Ganun.
Wala, wala.
Oh, hindi ganun dapat. Kailangan talaga friendly pa rin.
Oo, wala.
So, wala kang experience.
Wala man pumasok sa isip ko na ganun.
Ah, naiinis ka.
Siguro magkaaway kami, magka-ano kami, merong magkataasan ng boses pero hindi ibig sabihin na hindi ko na sila makasama, hindi ko na siya dapat pwedeng makita, wala.
Ganun. Wala pa.
Hindi ako nagaganon na nagtatanim ng galit.
Kasi tayo-tayo lang dito.
Oo.
Kunyari sa ibang barko, tayo-tayo lang.
Kunwari nag-aano tayo, nagkakaganon, nagkasagutan, nagkaganon. Pagkatapos nung wala na sa akin.
Wala na yan.
Pero hindi ibig sabihin na ayaw na kitang makatrabaho sunod, iiwasan na kita, ayaw ko nang makita ka ulit, naiirita ako sa'yo, ay nakakasama, wala.
Nairita ka, irritates. Ah, walang gano'n. Wala kang na-experience na gano'n.
Hindi pa ako nakakaganon ng experience.
Sir, about backer. Kasi may mga nanonood sa atin, niya, katulad niya, halimbawa about backer.
Mm. Oo, backer.
Naniniwala ka ba na tungkol sa backer, mabilis ba magkaroon ng backer? O mabilis siya makapagtrabaho?
Hindi, mahirap magkakaroon ng backer, pero pag may backer ka, mas mataas ang chance mo na makasampa kaysa mag-walk-in ka kasi na-try ko rin mag-walk-in. Halos isang
Sino-sino dapat ang mayroong backer? Anong position?
lahat tayo, lahat ng pwede makapag-backer basta mas maganda official, mayroon kang backer na ano official kahit anong ranggo ng ano official, makina man o sa deck, basta may mag-aano sa'yo na magbibitbit sa'yo na ipapasok ka, sila yung mag-aano sa'yo, gagawa ng responsibilidad na parang backer sa'yo.
Pero yung ano, ay, pero 100% makakapasok ng backer siya.
Makakapasok ka naman pero kailangan mo rin magtiis katulad ko dati.
Matagal ang paghihintay ba yun?
Oo, dati doon ako sa dati kong kumpanya, may backer ako doon, ginamit ko lang yung pangalan niya, sabi na kuan para makapasok ako doon sa utility cadet. Pero hindi pa ibig sabihin nun na makasampa na ako.
Mm.
Nagtiis pa ako ng 16 months.
16.
Nagtatrabaho ako sa opisina, walang sahod, utility cadet, utusan ng mga opisina.
Ah, nag-utility ka din ba?
Oo, pero tiniis ko at hanggang naging number one ako at saka napasampa naman nila ako. Nagpasalamat din ako. Napasampa naman nila ako. Pagkatapos noon, may experience na ako, may lakas na akong loob na nag-apply sa ibang company.
Okay, wala backer, no?
Oo, kahit walang backer kasi matatanggap na kayo. Marami, yung mga kasama natin, yung kasama ko sumampa, nag-apply lang sila, sarili nila.
Oo.
Hindi natanggap naman sila, walang backer.
Kasi ang daming nagtatanong talaga eh. Kasi maraming,
Oo, ngayon hindi na kailangan na backer basta meron kang inter-island. Ang problema kung wala kang inter-island.
ah, okay, gusto ko naman talaga itanong ulit kay third.
Mm.
Paano ba magbarko? Kasi yung iba walang experience. Anong dapat nilang umpisahan? Katulad niyan, sir, paano po kung makapagbarko? Ano po ba ang requirements ko?
Ah, paano ka para maging seaman?
Ano yung share mo sa kanila? Oo.
O graduate ka na ng seaman o hindi pa, nag-aaral ka pa?
O yung nag-aaral pa, tapos,
O halimbawa gusto kang maging seaman, so mag-apply ka ng kurso na kuan, BSMT or BSMRE. Dalawa lang pilian mo. Ang BSMT, yung Marine Transportation, yun ang sa deck. Yung BSMRE naman, yun yung sa engine. Maging engineer ka. So dalawang pagpipilian mo bago ka mag-apply para gusto mo maging seaman.
oo.
Sa deck or engine. Kaya ngayon, kung may ano ka na, pwede ka nang mamili kung gusto mo maging official sa deck o maging official sa makina. So ngayon, mamimili ka.
Ah,
Ngayon, ang napili ko, doon ako sa deck. Kaya ang nakuha ko na kurso, Bachelor of Science in Marine Transportation.
teka talaga.
Yung isa naman na kurso, yung Bachelor of Science in Marine Engineering.
Ah,
Yun naman sa makina, yung mga engineers.
okay.
Oo.
So, yun,
Tapos, pagkatapos noon, nag-aral ka na, nakagraduate ka na ng 3 years, kailangan mo na maka-experience ng 1 year, kahit inter-island man o overseas.
okay.
Tapos, pag naka-experience ka na ng 1 year na sea service, pwede ka nang bumalik sa school para maging bachelor ka na.
Bachelor.
Bachelor of Science in Marine Transportation o Bachelor of Science of Marine Engineering. So, meron ka ng BS na course. So, BS ka na.
Tsaka pwede ka nang makapag-exam kung gusto mong mag-exam.
Ah, ganon.
Oo, kasi kailangan mo ng 4-year course para makapag-exam ka. At saka ma-BS yung ano mo.
Mm. So, ganun pala talaga guys, no? Bago kayo mag-apply ng barko, kailangan may graduate, nakapag-training, may training ka, katulad ng ginawa ni Sir pinagdaanan.
Oo, magti-training ka. Kuha ka ng mga documents mo, passport, seaman's book.
Saka yung school, para magbigyan ka ng on-the-job training ng eskwelahan, kung saan ka magkakadete, ganon. Magkano nagastos mo sa pag-apply bago ka mag-start?
Medyo malaki-laki ang gastos kasi wala man talaga akong training kahit isa.
Magkano ginagastos?
Wala man akong dokumento kahit isa kasi kukuha ka ng passport, seaman's book,
Malaki talaga. Mahirap talaga.
BT, basic training, kukuha ka ng mga ano pa mga training. Kung itotal mo lahat, medyo malaki talaga. Kaya medyo dahan-dahanin mo na lang. May pera ka ngayon, ito muna kunin mo. Pera ka ngayon, ito muna kunin mo hanggang sa makumpleto mo.
Ah, gano'n.
Para hindi ka medyo, oo, dahan-dahanin mo.
Dahan-dahan lang talaga. Yun guys.
Pwede, mm.
Ang dami nang shinare natin kay sir. Pero ito na yung magiging advice ni sir. So, ano yung magiging advice mo sa mga nanonood na paano sila hindi tumigil sa pag-a-apply? Ano yung gusto mong i-share na wag silang tumigil? Ikaw, paano mo sila i-advise katulad na ginawa mo?
Ah, ang sa akin lang na ano, huwag kayong sumuko, yun lang.
Anong pagsubok na hindi rin dapat nila maranasan? Ano?
Huwag kayong sumuko sa pangarap nyo kasi kung alam, magiging nasa isip nyo yan eh, na magiging kaya nyo yan. Kaya nyo yan. At saka yung parang may kuwan ka dyan na para sa'yo talaga yan. Kahit anong mangyari, huwag kang susuko. Maraming mga pagsubok na dumating, huwag kayong sumuko. Ang sa isipin nyo na talaga na makasampa kayo. At saka, i-grab mo talaga yung opportunity kahit anong pagsubok pa yan, kaya mo yung lagpasan.
I-grab nyo na yun na.
Hanggang sumuko ka, wala na talagang mangyayari sa'yo.
Kasi may
Dahil sumuko ka na, kaya huwag kang tumigil. Kahit ano man yung mga pagsubok na darating sa buhay mo.
Ah, at
Basta hanggang sa makasampa ka.
may maraming maraming salamat sa iyo.
<laughs> Thank you sa
At shout mo yung mga pamilya mo na nanonood ngayon tayo na
shout out dyan sa miss ko. Pasensya na na dito ako ngayon. So, makita nyo na ako na naka-live.
sa <laughs> nanay mo, papa mo,
<laughs> Sa mama ko, nasa San Jose. So, ma, nandito ako sa live ngayon sa
Jericho de los Santos, Mesma.
Jericho de los Santos na vlogger.
Yes. And of course, maraming maraming pong salamat sa mga nagtitiwala at sa mga gusto pong manood na ito, click nyo lang ang don't forget to subscribe my YouTube channel at sa mga videos dyan, nandiyan na yan sa screen na nakikita nyo guys.
Mm.
At yung mga topics na yan para sa inyo yan. At syempre, itong third mate officer natin, palakpakan natin siya dahil nagbigay na naman siya ng inspirasyon para sa inyo. Maraming maraming salamat sa iyo. Sana hindi kita pa makakalimutan.
<laughs>
Siguro magkikita pa tayo.
Mm. Oo.
Maraming maraming salamat. Buong puso.